I would not even think you have an airtight case against Mr. Guban. What can you say about that?
Honestly, Mr. Chair, I'm not sure about
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-uusapan natin ngayon, Congressman Benny Abante, nako, nagkalat sa huling araw ng Quadcom hearing. O, anong pag-uusapan natin ngayon? Ako, Benny Abante, pinatahimik ng NBI at PDEA, mga kababayan. Okay? Nako kasi, nako, mukhang may napag-usapan yata itong si Benny Abante at ng isang resource person, mga kababayan, na convicted na. Mukhang may pinangako. Nako, hindi ko lang alam. Mag-comment kayo dyan, mga kababayan, na ito. Pakinggan natin ito ngayon, mga kababayan. Ito ang nangyari sa Quad Committee hearing, mga kababayan, ng huli. Okay? So, by the way, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. At sa iba pang social media na rin. Andyan, nakapost po sa ating video. Okay? By the way, sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Palakpakan para po sa inyo. Ito, play ko na, mga kababayan. Naka-speed up lang ito. Ay, hindi natin tatapusin. Ito lang parting ito kung saan mukhang na, kayo na mag-comment dyan. Ito, play na natin.
You on what has happened to him. So will you please tell us, Mr. Jimmy Guban, what is the magnetic lifters all about?
Thank you, sir, Your Honors, the Honorable Chairman. Yung nahuli po naming magnetic lifter sa port.
So therefore, you were still a part of the Bureau of Customs then.
Oh, di ba? Oh, you tell me what about magnetic lifters? Eh, yung nagsabi, umpisa nagsalita, eh di pinutol. Ayan, ang ganyan yung style. Anyway, ito naman sila magkasabwat, mga kababayan. Eh, ito, pakinggan natin.
Yes, sir, Your Honor.
So can you tell us who you were at that time? Perhaps for the information of our Deputy Commissioner here.
During that time, During that time, Your Honor, the Deputy Commissioner was then also a retired general. Then I was also then designated as the OIC Chief of the Port of Manila, CIIS. But part of my duty ay tumulong ako sa intelligence operation ng Office of the Director, then the Deputy Commissioner. So from that point, Your Honors, binigay sa akin ang trabaho para manghuli ng droga. I was given an order, verbal in black and white, na mag-monitor MICP and Port of Manila.
So Deputy Commissioner, you were already there when Mr. Guban is investigating. Wala pa, no? Wala ka pa.
Not yet, sir. I'm still active in the Army.
Will you please inform us about that?
During the time, Your Honors, nung nag-coordinate ang PDEA, together with PNP Colonel Acierto. So kami po ang naghalos nagtrabaho, din ako sa loob ng customs. Then eventually, Your Honor, nahuli po yung magnetic lifter mismo sa Port of Manila. Ang pinakamahirap lang po nun, Your Honor, wala namang nawala. Nahuli lahat ang droga. May umamin na mayroong may-ari sa Senate investigation. Na-promote ang district collector, si Attorney Bakiran, until now, maybe deputy commissioner pa rin. At ako ang ikinulong. Sabi ko nga po, tinakot pa ako para magsalita ng iba. Yung droga po na nahuli sa loob, sana po motu proprio.
Dali lang, Mr. Jimmy. So, Mr. Bakiran is now a deputy commissioner also? Mr. Deputy Commissioner Jumac?
Yes, sir.
He is right now at present a deputy commissioner.
Yes, sir.
Okay. Therefore, he knows. Alam niya.
Yes, Your Honor.
Oh, let me ask you, Mr. Jimmy Guban. Is Mr. Bakiran involved?
Of course, Your Honor, because he was the district collector of the time. During the time, Your Honor, nung tinatrabaho po namin.
Okay, he was involved in what?
In the administrative matters, Your Honor, because he is the district collector of the MICP. Therefore, alam po niya kung ano at nung meron ang sa loob ng port niya.
So, therefore, what happened to your investigation?
After our investigation, Honor, we were able to identify the magnetic lifters, the container. Then we found out na talagang positive, together with PDEA personnel and also with the Bureau of Customs. I think the personnel also, some of our CIS personnel, MICP are here also. So nandun po lahat, nahuli po lahat ang droga sa loob ng magnetic lifter.
Positive on drugs.
Positive on drugs, Your Honor.
But the drugs were no longer there.
No, Your Honor, nandoon po. In fact, positive po yon. Hinuli namin ng PDEA. Sinunog po by order of the court. Wala pong nakawala. Talagang totally po accomplishment na nahuli. Only that, ginawa nila, isinama nila kami sa conspirator. Kami, ako, na nanghuli, nagtrabaho, nagpagod lahat. At ang na-promote pa yung ibang mga personnel ng Manila International Container Port. Yun nga po yung isa, ay yung district collector.
Sino ang nagsama sa inyo as conspirators?
During that time, Your Honor, sa Senado na yun ang investigation, kaya doon ang inano nila ng PDEA na we are the conspirator together with Colonel Acierto and Director Fajardo ng PDEA. Kami raw tatlo ang nag-conspire para ma-import yung magnetic lifter na huli doon sa loob ng Manila International Container Port.
Who accused you as conspirator? Who are the people involved in that, in accusing you?
I think, Your Honor, The PDEA, Your Honor.
Sino?
The PDEA during the time of General Aquino.
The PDEA, during the time of General Aquino.
Yes, Your Honor.
Is the PDEA here? Yun yung PDEA? Okay.
Yes, Mr.
Oh, do you support this accusation or hindi nyo alam?
Mr. Chair, Your Honors, based on records, yes, we support the filing of the case against Mr. Guban that was done by my predecessor. And yes, based on records, yes, we support the filing of the case.
So you believe, therefore, that Mr. Jimmy Guban is part of the, what's that, the smuggling of drugs ba yun?
Yes, Your Honor.
Oh, therefore, Usec, naniniwala kayo that Mr. Guban is part of the smuggling of these drugs?
Mr. Chair, based on records, yes.
Based on record.
Yes.
Oh, based on records, mga kababayan, ha. Oh. Ibig sabihin, may ebidensya yan. Oh. Eh, well, ito talagang si Jimmy Guban, well, kung pakinggan ninyo, yung mga salaysay niya kasi nga straight straight, mukhang madadala ka talaga na parang maniniwala ka na totoo. Well, in fairness, mga kababayan, baka totoo nga. Pero kung titignan natin ito, mga kababayan, itong kaso na ito, matagal na itong niimbestigahan. Naimbestigahan na ito ng Senate, ng DOJ at ng NBI. At yun nga, yung lahat ng conclusion nila, mga kababayan, sinabi pa ito ni dati ni PDEA Director Aaron Aquino, mga kababayan, na ang mga ebidensya ay nakaturo sa kay Jimmy Guban at sa iba pa. Oh. Pero ito ngayon, oh, kasi nga, pamukha nagiging judge dito si Congressman Benny Abante, mga kababayan. Oh, pinagtatanggol niya dito si Jimmy Guban. Ito, patuloy natin.
So what can you say about that, Mr. Jimmy Guban?
Thank you, Your Honor. Yun po ang pinapaliwanag namin ngayon sa korte dahil during the time of the hearing, kahit po sa Senado, may umamin po niya na dalawang, kung sino ang may-ari. At yan po ay nandoon po sa testimony mismo ng Senate hearing. Ay ang may-ari mismo ay umamin si Mr. Barakel, sila ang may-ari, nandoon, present. After po nung hearing, nawala until now. Yung dalawang babae at saka si Mr. Barakel. Which I think Director Plaza of PDEA can also explain because he was there present during the time.
Eh, ibig niyo sabihin, itong si Mr. Barakel, at sino siya? Sino pa yung isa?
Miss Katipan and Miss Lagrimas.
Missing until now.
Until now po. After na mag-testify sila na umamin na sila ang may-ari ng consignee, ng importation at tinuro nila yung a certain Chinese.
And they are exonerating you, am I right?
No, Your Honor, there was no testimony against me.
Oh,
In fact, there was never, wala pong admission kahit konti. Nakasama kami doon. Kaming tatlo nila Colonel Acierto, Colonel Fajardo, kami ay sa government side, kami ay nagtrabaho, kami po ang nakahuli.
Yung bakit kayong inakusahan? Inakusahan?
Yun nga po ang
Meron ba kayong charge, meron ba kayong court case on that?
Yes, Your Honor. In fact, I was even convicted in the RTC na wala hong testimonya, walang ebidensya, wala rin pong nawala sa kargamento. I think the other PDEA personnel, Your Honor,
Oh, yan, mga kababayan, ha. Oh, siya na nagsabi, convicted na siya dito sa Regional Trial Court. Well, sinabi nga lang niya, walang testimony, walang ebidensya, pero ewan ko lang kung paano or bakit, anong ginawa, anong basihan ng Regional Trial Court na kinonvict itong si Jimmy Guban. To be fair kay Jimmy Guban, mga kababayan. Pero of course, titingnan natin yung logic ng mga huwes or judges, mga kababayan, kahit sa RTC man yan, kahit sa Court of Appeals, Evidence-based lahat yan, mga kababayan. Okay? At the same time, itong DOJ, NBI, PDEA, hindi yan magfa-file ng kaso kung walang ebidensya at witness, mga kababayan. Okay? So kaya nga mukhang medyo kaduda-duda itong sinasabi ni Jimmy Guban na walang statement, walang admission, walang ebidensya, kasi ang basihan po ng pag-file ng kaso, ebidensya at witnesses, di ba? Kahit nga nung kang Senator Leila de Lima, mga kababayan, may witness ngayon, may ebidensya, di ba? Yung ano nga, anong tawag nito? Yung DOJ nga, inatras pa. How much more itong natuloy, di ba? Ito natuloy. Nagkaroon ng desisyon yung korte. Ibig sabihin, may ebidensya, may ano. Kasi ang ibig ko sabihin dito doon sa kay Leila de Lima, mga kababayan, may ebidensya, may mga witness, pero yung ibang witness nag-atras. 'Di ba? So, kung ikaw, medyo maintindihan pa natin yung kay Leila de Lima, mga kababayan, na inatras kasi lalabas doon na hihina yung kaso sa pag-atras ng mga witnesses. Mukhang hihina eh. So, naintindihan natin kaya bakit inatras. Okay? At the same time, nag-file ng kaso, nag-file ng petisyon yung mga prosecutors na doon sa judge, inatras din ng DOJ. Di ba? So ito nga, mga kababayan, how much more yung mga kasong hindi inatras ng DOJ, ibig sabihin niyan, meron silang matibay na ebidensya niyan. Lalo na itong PDEA. Di ba? So ibig sabihin ito, mga kababayan, hindi lang ito dalawang ahensya, tatlong ahensya nag-imbestiga nito, sabi ni Aaron Aquino, PDEA General dati, mga kababayan, NBI, DOJ at PDEA. Okay, so tatlong ahensya po yan ang nag-imbestiga at na-convict na nga sa Regional Trial Court. So, titingnan natin, tanong natin ngayon, sino bang paniwalaan natin ngayon? Itong si Jimmy Guban na kung saan dumaan sa tamang proseso yung kanyang conviction o dito sa mga ahensya ng gobyerno na kung saan until now, kahit iba na yung administrators, lalo na itong PDEA, ganun pa rin yung paninindigan nila kasi ang record at ang ebidensya yung binabasihan nila. 'Di ba? Pero well, unfortunately, itong si Congressman Benny Abante, mga kababayan, ewan ko lang kung anong pinangako nito na kay Jimmy Guban.
At bakit mukhang kasalanan pa ng PDEA ngayon, mga kababayan? No, ito, patuloy natin.
Can also testify. Dahil nandyan pa po sila Bagawi, then the other personnel na kasama namin. I think Soriano, na kasama namin sa panghuhuli during the time of the apprehension, Your Honor.
Okay, Usec Neres, when did you become an undersecretary of the PDEA?
Yes, 5 months ago, Mr.
5 months Ago.
Chair. Yes, Mr.
We are now in the present administration, <coughs> which is actually transparent. Ano ha? Our president would like to do everything transparent. Oo. Ayaw
Nako, pinagtatanggol pa yung presidente, <laughs> mga kababayan.
niya may
Halatang halata naman, sir.
tinatago.
Masyado ka naman halata.
Ayaw niya na may katiwalian sa kanyang gobyerno.
Oh, nako. Ayaw ng katiwalian, pero kayo dyan lahat sa Congress, nako, ewan ko na lang.
Ayaw niya nun eh. Di ba? So therefore, what have you done about what
Ayaw niya ng katiwalian, pero yung GAA, oh, anong nangyari doon? Yung mga insertions, yung mga project insertions sa GAA, yung mga blank items, anong tawag niyo doon? Transparency? Nako, sir naman, oh, sa ano ka ba naman, Congressman Abante, para mo namang ginawang tanga yung mga nanonood. Anyway, patuloy natin, mga kababayan.
Happened to Mr. Guban? What happened to Mr. Barakel? Have you ever found out where they are? Or are they still missing? Or you have treated him to be missing in person? And that Mr. Guban and the other persons that he mentioned today are the ones guilty of this smuggling thing? Usec Neres, you're telling me about the record shows. Di ba? The record shows. But listen, even if there is a record that shows, there might be something that you ought to investigate further so that the truth can come out. We're not referring about the records. Listen, ito, nakikinig po ang taong bayan dito. All right? Because the records can be untruthful. Usec Neres, tama ba ako mali?
Yes, I agree, Mr.
So therefore, kung meron kayong kahit na maliit na doubt that the records are quite untruthful, therefore it becomes your duty in the PDEA to ferret out the truth.
Chair.
Am I right, Usec Neres?
Mr. Chair, the case filed by PDEA was not only against Mr. Guban. It includes other personnel from the Bureau of Customs.
Like?
Like Attorney Say Cary de Guzman, Benjamin De Guzman, Your Honor.
Attorney Guzman. What is the charge against him?
It is for violation of Republic Act 9165.
Which is?
Oh, yung mga kababayan, pause muna natin ha. Forward natin mamaya. Tingnan nyo ha. Oh. Kasi daw, yung mga records nagkakamali.
Kalain niyo yan? Perfect palang, ito palang Congress, mga kababayan, itong Quadcom, perfect pala ito. Hindi ito sila nagkakamali, mga kababayan. At lahat ng sinasabi ni Jimmy Guban ay perfect. O yeah, ito yung lumalabas dito, mga kababayan. Eh, di ba? Akalain nyo? Oh, nag-hearing na sa Regional Trial Court, yung Regional Trial Court, nagdesisyon ng convicted itong si Jimmy Guban. At ito ngayon, nagkaroon dito ng Quadcom hearing, kasalanan pa ng PDEA kung bakit nakulong itong si Jimmy Guban. Kasi daw hindi nag-imbestiga. Kasi daw yung mga records ay nagkakamali. Oh, aminado tayo. Posible magkakaroon ng pagkamalian yung records. O, di ba? Pero iisipin natin, nagkaroon na ng presentation of evidences doon sa Regional Trial Court. Nagkaroon na ng debate. Nagkaroon na ng mga cross-examination. Hindi katulad dyan sa Quadcom. Di ba? Hindi katulad dyan sa Quadcom na kung saan sasagot ka pa lang, pinipigilan na. Oh. Pinuputol ka na. O, katulad nito. O, isang pangalan pa nga lang na ibigay, pinutol na. Di ba? Akalain nyo yan?
This anti-drugs law.
Agree tayo doon na posibleng magkaroon ng kamalian sa mga dokumento o records. Pero the fact na naipresenta na yan sa Regional Trial Court, nagkaroon na ng hearing, cross-examination at iba pa, most likely, authentic po yan. Oh. At bakit ngayon itong si Benny Abante, sinasabi mali yung record?
Republic Act 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, and PD 1829, that is obstruction of justice.
Is that what your record show or is that what your investigation show?
It was based on investigation. It was the basis of filing criminal charges before the DOJ. And yes, the decision of the Regional Trial Court bears that the cases filed by PDEA was in fact against Mr. Guban because he was convicted by the RTC yen. Yes, I think that was the basis of my answer, that I stand firm on the case filed by PDEA, Mr. Chair.
Who are the other persons aside
Oh, di ba?
Oo, change topic, <laughs> change topic, mga kababayan. Oh, sinabi na nga. Oh, that's the stand of the PDEA kasi base po yan ng ebidensya. Ah, di, pahiya. Sige, hanap ng ibang tao.
From Attorney Guzman.
The BOC officials, Mr. Chair, are, of course, first, Mr. Jimmy Guban.
Oh, forward, forward natin, mga kababayan, ha, forward natin. Forward natin ng konti dito.
Sir, I will find out what I've just heard from the DDG of PDEA about it, sir, but the current, about the case. And I will find out the status of these personnel that are still in BOC.
Therefore, there are Still no internal investigations happening, Deputy Commissioner.
With regard to the mentioned person, sir, I believe there is nothing ongoing.
Meanwhile, Mr. Jimmy Guban, you are still struggling today.
Until today, Your Honor.
And your human rights is being violated every day.
Yes, Your Honor.
So, PDEA,
Yes, Mr. Chair.
I would not even think you have an airtight case against Mr. Guban. What can you say about that?
Honestly, Mr. Chair, I'm not sure about that. But what I am sure is that after the investigation by the DOJ, the DOJ indicted Mr. Guban to the case, to the charges as referred by PDEA. But to the other persons who were included and impleaded in the same complaint, the DOJ dismissed the case against them.
Mr. Chair, alam nyo, talagang masalimuot tong kaso.
Tingnan nyo. Oh. Oh. Wala na. Oh. Sabi nga nag-imbestiga yung PDEA, nag-imbestiga yung DOJ. Oh. At ang conclusion ng DOJ, file ng kaso kay Jimmy Guban. At ayan, na-convict si Jimmy Guban. Hindi naman yung DOJ nag-convict kay Jimmy Guban. Yung Regional Trial Court naman. Di ba? O, nagkaroon ng presentation of evidence, cross-examination. Yan, convicted. O, sinasabi ngayon dito ni Benny Abante, mali itong Regional Trial Court. So, Benny Abante lang ang tama.
Ito, eh, no, ha? Kaugnay ng pagpasok ng illegal na droga sa bansa ay ang partisipasyon ng mga law enforcement agencies kagaya ng PDEA o ng Bureau of Customs o maaring ang NBI din na RD. Siguro kinakailangan ay mag-explain ka rin dito, di ba? Na naatasan na ipatupad ang mga batas laban sa illegal na droga. Subalit, ayon sa ating mga naging committee hearings in the past, ay sila ay nagkulang. Ano? So let's find out if these law enforcement agencies have done their part in making sure that the laws of our country are being effectively implemented, which the present administration want. One, and because of that, you have been appointed by the present administration. We'd like to start with Deputy Commissioner Juvymax about that. What can you say about what I said?
Sir, to comment on the Mr. Chair have said.
Wala no, stop lang muna natin dyan, mga kababayan. Medyo mahaba ng video natin. Okay. Oh, I think klaro sa inyong lahat, mga kababayan, ano nangyari dito? Okay? Oh, kasi nga, in-invite nila itong si Jimmy Guban bilang resource person kasi nagpapatuloy itong investigasyon dyan sa Quadcom. Pagpasok ng mga drugs, yung POGO, at may kasama pa ito, yung isa, yung kasama ni Jimmy Guban, eh, hindi ko lang pinapakita, mga kababayan, ibang topic na naman yun. Okay? So anong pinapalabas dito? Pinapalabas nila dito, mga kababayan, na sa time ni PRRD, itong mga ahensya ng gobyerno, NBI, PDEA at DOJ ay nagsasabwatan. Di ba? So mas naniniwala pa sila ngayon dito sa itong convicted na si Jimmy Guban. Di ba? Compare doon sa desisyon ng Regional Trial Court. Kasi ang desisyon ng Regional Trial Court ay convicted itong si Jimmy Guban diyan sa conspiracy ng pagpalusot ng illegal na droga. Okay? Yung DOJ, yung PDEA at yung NBI ang nag-imbestiga. Sila yung nag-file ng kaso. At the same time, yung sa Senate hearing, yung sa Senate nag-imbestiga rin. Ganon din yung direksyon ng hearing, mga kababayan. And yet, ngayon, ginawang resource person itong si Jimmy Guban at pinaniwalaan ni Benny Abante. Pinapalabas ngayon na nagkamali itong PDEA at DOJ at nagkamali, mali at mali ang desisyon ng Regional Trial Court sa pag-convict kay Jimmy Guban nga dahil mali daw yung record na naipakita doon sa trial. Oh. Yan yung pinapalabas dito, mga kababayan. Ito lang duda ko bago natin tapusin, mga kababayan. Mag-comment kayo dyan. Sa tingin niyo ba, meron kayang pinangako itong si Benny Abante kay Jimmy Guban para magsalita dyan sa Quadcom at ilaglag yung mga ahensya ng gobyerno sa time ni PRRD? Sa tingin nyo, i-comment nyo dyan, mga kababayan. Kasi sa pagkakatanda natin, ganito din yung ginawa nila kay Police Colonel Grijaldo. Na kung saan, oh, I think kahapon or nakaraang araw lang nakalabas matapos yung kanyang contempt order. Kasi hindi sumunod si Colonel Grijaldo, mga kababayan. At ito na nga, pinapalabas dito ni Benny Abante na mali itong PDEA, DOJ at iba pang ahensya ng gobyerno sa pag-file ng kaso kay Jimmy Guban. Pero, oh, mabuti na lang at itong bagong direktor ng PDEA naninindigan sa desisyon ng kanyang anong sa naunang mga direktor ng PDEA na mag-file ng kaso laban kay Jimmy Guban, mga kababayan. So, yun nga, pakisagot niya po, mga kababayan, kung ano nakikita niyo dito. Kasi yun nga, mukhang nagdududa tayo dito. Mukhang may pinangako itong si Benny Abante para magsalita itong si Jimmy Guban, mga kababayan. Well, anyway, comment nyo dyan kung ano nakikita nyo dito. Ano kayong mga kasi pinag-usapan nila ngayon na itong si Jimmy Guban nagsasuffer kasi nawala na ng kanyang, or ano ba tawag nito, yung kanyang freedom, mga kababayan. Diba? Wala daw due process. Yan ang tawag niyo dyan sa pag-file ng kaso sa Regional Trial Court. Nagdesisyon niya yung Regional Trial Court. May Court of Appeals naman. Eh dapat nag-appeal at hindi dyan sa Quadcom magsalita. Kasi kung talagang meron matibay na ebidensya na makapag, again, to be fair kay Jimmy Guban, ha, kung mukhang yung ibang sinasabi niya, totoo naman, di ba? Kung talagang meron siyang matibay na ebidensya na wala siya kinalaman dyan, edi sana nag-file sila sa Court of Appeals, mga kababayan, para mapagdesisyonan ng mabuti or mabaliktad na yung desisyon laban sa kanya. At hindi dito sa Quadcom, kasi hindi naman si Benny Abante yung judge. Di ba? Oh. Diyan sa Quadcom, kung anong gustong sabihin ni Benny Abante, pwede yan. Kasi silang hari dyan. Well, anyway, oh, dito na lang po muna tayo, mga kababayan. Paki-like po and share ng video natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel at sa ibang social media accounts. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat at magandang araw po sa inyo.